Ang respeto naman ng tao nakadepende talaga kung anong meron ka eh. O kung anong klaseng trabaho meron ka, kung anong pinagkakabalahan mo, kung anong pinagkakakitaan mo. Ayun talaga masakit na katotohanan dyan. Kaya sa akin, bilang isang negosyante, naniniwala kasi ako na hindi ako pinagpapala o kahit sino mang negosyante na binibless ang negosyo natin para sa sarili lang natin. Binibless ang negosyo natin para tumulong tayo sa iba, para tumulong tayo sa mahihina. Diba? Hindi lang tayo blessed ng Lord para lang magpakayaman, magpakasarap sa buhay. Naniniwala ako yung mga taong mahihina dapat nating tulungan. At dapat din natin silang abutin sa abot natin makakaya. Diba? Ayun talaga yung isa sa main purpose kung bakit tayo nagtatagumpay sa negosyo. Dapat kasama natin sila dun sa pangarap natin. Ako bilang isang entrepreneur, ginagalingan ko, hindi lang para sa pamilya ko. Given yon na gagalingan ko kasi para sa pamilya ko, para makaluwag-luwag kami, maranasan namin yung mga bagay na hindi namin nararanasan. Pero maliban doon, ginagalingan ko sa pagnenegosyo para makatulong din sa ibang tao. Hindi ako hipokritong tao, pero ayun talaga yung nasa puso at isip ko sa pagninegosyo. Tsaka kahit anong marating natin sa pagnenegosyo, huwag natin kalimutan na yung paa natin nakatapak pa rin sa lupa o lumingon sa kung saan tayo nanggaling. Huwag natin kakalimutan yun. Dahil minsan din, dumating din tayo sa part na naging mahirap tayo at na nakaranas ngayon ng mga pagpapala. Hindi naman lahat ng mga negosyante pinanganak na na mayaman na eh. Mapalad na lang yung mga ibang mga negosyante na minana na lang nila sa magulang nila. Sa mga susunod na panahon, pag bless na ako ng Lord ng sobra-sobra, saan ba natin yung pera? Pag namatay naman tayo, di naman natin madadala sa langit yan eh. Di ba? Ano madadala mo? Wala. Wala ka kahit ano, kahit anong yaman mo dito sa mundo, iiwan mo lahat yan. Tulad ni Alexander the Great, di ba? Nung namatay nga siya eh. Bukas ang kabaong niya, nakalabas yung kamay niya. Gusto niya ipakita sa mga nasasakupan niya na namatay siya, na kahit anong yaman niya, wala siyang madadala sa kamatayan niya. Ganon din tayo dito ngayon sa lupa bilang negosyante. Kung anong meron ka, iiwan din natin. Kaya ngayon, kung gusto mo meron kang legacy na maiiwan bilang negosyante, galingan mo, magpakabuti ka, at ibahagi mo kung ano yung tagumpay na meron ka sa mga taong nangangailangan. Hindi ko sinasabing lahat magiging ganito. Pero sana kahit sa maliit na pamamaraan, makatulong tayo sa ibang tao. Yun lang. Maraming salamat. To God be the glory.